Hi! Dito kami ngayon sa um, Faustina Falls. Ayan, sa may Mayor.
Degree kung degree.
Dito kami guys, oh.
Major and minor.
Nag-swimming kami guys.
Minor in biology.
At kasama namin lahat.
Minor.
Sila, si, si ano, oo.
Papa, tanan sa minor in ana, neuroscience, ano kaya?
Ayan. Mm. Tapos, um, kunin na lang po doon sa, sa oven.
Oven.
<laughs> Basta, kunin na lang po sa oven ng ating food.
Yung unsa unsa kay mong course gali nimo yo?
Ah, sila, sila yung ating kasama.
B S
Si Mami, eh, si Mami Abby, ayan, at si Rayan dito din.
B S I T Bachelor of Science and Technology.
Tapos, may nag-chat sa akin, saan yung lechon? Oh, nasa oven, nasa oven. Kunin. <laughs> Saan yung lechon? Nasa oven. <laughs> Ayan. Mm. Nasa ano kami guys. O, di ba? Ang saya. Nakabagpak pa si Odiba. Ayan si Mia. Oh, di ba? Ang saya. Mm. Kaya thank you so much guys. At dito lang kami at uwi na kami kasi sobrang ginaw talaga. Hindi kami nakaligo. <laughs> Bye!
Asa Rhea?
Laos na oh. Ayan guys, yan sila Ivy sa likod.
Oh.
At nauna na po yung iba. Papunta kami ng Balingasag. Tara na! Laos na to eh.
Ah, sunod na sila.
Balingasag kami guys. At yung silang Melma, inauna na pa silang Melma, yung iba ay nun nasa dulog po sumakay. So kami po yung dito. So guys, dito na kami guys sa Balingasag kung saan po yung fiesta. Ayan. Oh, di ba?
Ang ganda ng mga dress, oh.
So ang dami mga ano kasi fiesta kasi ngayon dito at dito kami kakain sa Boulevard. Oo, so di ba ang daming mga ano sasakyan, ang daming mga tao kasi kailangan natin, oh, di ba cheese, oh, di ba ang ganda ng view.
Andito yata sila Solen.
So, ang, ito yung plaza, ang plaza, ang daming Christmas tree talaga. Di ba? Ang ganda guys, oh. Ang ganda ng ano nila. Oo, oh, oh, yung ganda ng plaza, promise.
Picture tayo mamaya.
Sobrang liwanag, sobrang ganda talaga guys. Oh. Oh, di ba?
Picturean mo nga mamaya, pero huwag kang magsalita, ha.
Oo. Ayan.
Ang ina, wala sila, Beshi.
Ayan, ang ganda. Mm, ang liwanag talaga. Ito lagi yung liwanag ng ano, um, kapiestahan dito sa Balingasag.
Videohan mo.
Kung saan po nag-aaral si Chuyans.
Lugi ako eh. Wala akong video eh. Videohan mo ha. Send mo sa akin yan ha.
Oo.
Pero tatanggalin ko yung boses mo.
Ayan guys.
Ang ganda guys, oh. Diba?
Mars! Baba ka na pa.
So ayan, nandito ta kami mga moms. Ayan po si uh, Simply Amore at kanyang um, si Paricoy. At si Mams, si ano, si, tawag dito? Itong pangit na to, si Mia. Oh, diba?
Maganda ako.
Ah, uh, diba? Ayan po yung mga pangit din. <laughs> Oh, diba? Oh, diba? Ayan po sila. Si Maring Mar, si ano, at si Mami Abby. Andiyan po si Mami Abby. Mami Abby, thank you so much. Ayan, hindi nakarinig. Oo. At saka si Philip, at saka yung asawa niya. Di ba ang ano, ang ganda dito guys. Andito kami magdi-dinner ngayon. Oo. Ha? So ayan, ito na tayo mga moms, di ba? Dito sa plaza at may banda pa doon guys. Oh, ayan po yung banda nila guys. Oo, dito ay uh, masarap talaga dito kumain kasi malapit sa dagat. At ano, di ba ang daming kumain dito guys? Sobra. Aray ko. <laughs> Kahit doon sa gilid ng dagat guys. Oh. Oo. Di ba? Ang sarap talaga dyan kumain guys. Oh. Ito yung boulevard dito sa Balingasag. Kung saan po nag-aaral si Chuyans. Mm. Ayan. At dito tayo mga mamsi. Mm-mm. At dito kami dap, na, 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 gitna ng, ay sa ano, gilid ng dagat guys. Ayan po si Mami Abby. Mm. Si Diva. Si Dennis. Ayan.
Manawa sa yung dali yung.
Ha? Dire lang to oh. Ayan guys, ang daming tao guys oh. Excuse me. Sa kanino yun doon? Yung table doon. Yung table doon, kayo na yung table doon. Isti, ay, hindi ba naiintindihan ng ano? <clears throat>
Plato. Palagyan mo nga nito, eh, isang ganito, dagdag.
Ayan yung mga saka.
Di, isa na kabayaran pero lalahi.
Ito kay, separate ko kay Wern, saka yung gisado ko.
I-separate ha.
Tapos padagdag na lang to sa kanila. Isang ganito. Ano? Pork belly.
Dempo.
Ano yan?
Pork dem.
Oh, yun.
Jela.
Ano pa? Nanggagamit na naman po dyan.
Dapat lang gamitin sila sa video. Ayan guys. Kumain na po sila kasi ang tagal talaga ng food. Mm-mm. So kumain na lang kami dito.
Abab na lang kay Ginoo ko ang serving hour din kay two hours.
Ayan. Ayan po sila.
Hmm?
Wala gyud pa magisawsawan niya to wala.
Wala pa talagang pagkain.
Ikaw.
Hmm.
Meron, sabi ko eh, nineteen.
Wala pa silang yung mga kalamansi, sili, or condiment.
Eh. Nauna rin.
Pan!
Papa. Wala man good. Kasi wala pa siya.
Where are you going?
I mean, pork,
Don't go far away.
pork. Video sir.
Ay.
Ay, pa
Nice sauce, nice sauce Dani ah.
Video.
Suka. Ano inyo? Suka og toyo? Toyo sa um be. Ano ra?
Masa ba yun?
<laughs>
Aba nila pork ni ba? Yatod nila.
Kain guys, ito yung ano namin guys ah. Mm. Ayan yung ating mga tra uh, trabante, uh, driver.
Wala.
Kain. So ito yung ano namin, um, ulam. Hmm.
Nara pork sro.
Dani or kuan.
But lumi pila isa?
Lumi please. Dua.
Duha?
Na murag wa.
Eh, tubig.
Coke din apat.
Soft drinks din niya ha.
Pwede, pwede yung na ang soft drinks nga upat. Gigil ako sa imuha ha.
Murag wa sila kabalo kung lumi. Ba? Okay na siya siya nga na Ay lumi ana siya.
Oh,
Ang taga, ang, ano, alam niyo guys, ang, ang ano nila dito is ano, um, ang tagal ang serve, serve nila, serving sila dito. Tatlong oras na kami dito naghintay, wala pa rin. Kain.
Murag banglas na.
Individual rice, magkitanan na. Naa pa. Lahi po ni platter pang dugang ni. Na individual rice kada isa. Wala pa nila deserve.
nineteen ka rice ug tulo ka platter.
Hello, babe.
Ang order.
Ato iyo.
Dobe. Busog man to sa ay, kaon na lang mo diya kay na may lomi, may kupi ko basta lomi then after. Subi sa nang kuan yung be. Ano ti colon sing.
Ha?
Anya na mga unsa mo.
Ay, thank you so much. Pila, pila. Sir, ang ang lumi sir, nagkuha na? Pila ani Mar?
Na,
Na wala gid.
Pila ka cook? Pila ma'am, pila ka cook ma'am?
Upat.
Upat.
Isa ka seven up nga, ay Sprite nga.
Ang Mar, individual nga rice. Napabe to.